Araw sa Scorpio na may buwan sa Pisces. Ikaw ang mystical researcher. Ang kombinasyon ng araw sa Scorpio at buwan sa Pisces ay nagmumungkahi ng pagtulong sa iba. Ito ay isang klasikong halimbawa ng pisikal at mental na kalusugan. Maraming surgeon at therapist ang may ganitong placement. Ang empatya ng Pisces, na may halong lalim ng Scorpio, ay ginagawang mas mahabagin at psikolohikal ang katutubong ito. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng A P I para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Maghanap ng mga horoskop, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa isang walong daan at apat na raan siyam na raan walo at pitong pitong pito upang makuha ang iyong unang tatlong minuto ng libre ngayon.